Ito, namimitas po kami ng okra. Okra at saka sitaw. Nangunguha ng sitaw at may ulam.
Tatanggalin yung malalaki, no?
Yung malaking kwan, itapon na lang at ano, kung hindi rin makakait magulang na para huwag lang mamatay ang puno. Mamamatay ang puno pagkakaon. Ayun, daming bunga ng okra oh. Inapasama ng magulang na ano, hindi agad namin na pitasan. Gumulang yung iba. Katulad dito, gumulang na. Hindi na namin kukunin. Ang daming bunga ng okra oh. Tapos yan ang sitaw oh. Si Pare Lester na marami na akong sitaw.
Bibigyan pa tayo ng mamaya.
Ng talong.
Oh, pakbait.
Sitaw.
Sitaw? Ba't nanguha din siya?
Hindi, sino ano?
Ay yung taga ano.
Nagsabi ako.
Wala na ng tulke. Bulakot na.
Pare, tanggalin mo isang malaking yam.
Ito.
Ya.
Kami maliit pa isa pare, kasunod. Yan kasunod yan, kunin mo na yung kasunod.
Oo nga, pwede na rin yan. Mulang na.
Yan pare, pwede na.
Dahil lang para mag ano din yan eh. Para magsabay-sabay ng laki uli. Okay, ayan, nakapanguha na kami ng pangulam.
Isa pwede.
Ito, mura pa naman to, mahaba. Oh, napuputol pa yung dulo niya. Itong isa na to. Oh, mura pa. Okay. Basta nababali ang dulo, mura. <laughs> Oh, so yan mga kaparmers. At kami mamimitas muna ng
Siling kulubot.
siling kulubot. Ito ang pipitasan namin. Ito at saka yung nandun sa labas. May libre ulam na naman. Tanim sa tabi-tabi. Mga gulay-gulay. Yung kamatis. Cherry tomato.
Yan, libre na yan, ano? Kalabasa.
Kalabasa, kukuha ka kalabasa.
Alin nga?
Titingin ng isang maliit-liit.
Kaya pare malaki.
Ay baka kuha na. Nang!
Solid.
Ay binhi na eh.
Para solid.
<laughs> Okay. Oh. So ayan mga kaparmers, hanggang dyan lang muna at magandang araw po sa inyo lahat.
Masarap ng kuhol, may sitaw. Gata.